Hello guys, ipakita ko sa inyo ang, ang tanim ko. Pakita ko na naman ulit sa inyo guys, ang garden ko. Ayan guys, sari-sari ang mga pananim. Oh. Ayan ang garden, ayan. Sari-sari, ayan, malalaki na sila. Malalaki na sila guys. Hmm, sari-sari, ang daming pananim. Yan, ang daming tanim. Sari-sari, ayan. Hmm. Ayan, may bunga na ang sitaw. May bunga na ang sitaw. Ayan, ayan ang kamote. Ayan ang ano, luya, luya. Ayan ang okra. Wala pa, malapit nang mamunga yan. Ayan. Ayan, mamunga na yung ano, ayan, may bulak na ang atsal, ayan. Capsicum, ayan. Ang daming tanim, ayan. <laughs> Oh. Tapos ayan, ayan ang tanglad, ayan ang ano, gabi, ayan, ayan. May kapayas, may papayas, kapayas, papaya, ayan. Ang dami, oh, ang daming tanim. Mm. Ayun ang ano, munggo. Ayan ang munggo tanim. Ayan ang munggo. <laughs> Ang daming tanim eh. Ah, ang dami, sari-sari. <laughs> Ayan, may bunga na ang sitaw. Ayan, mahaba na ang sitaw. Mahaba na ang sitaw, yan. Mm, ayan ang karbantos. Ayan ang karbantos. Ayan. Ang ganda ng hangin, malamig. Ang daming munggo. Ang da, ayan o, ang daming tanim ng munggo. Ayan ang karbantos. Ayan ang sitaw yan. Ayan. Ayan ang munggos. Ayan, munggo. Ah, ayan, malunggay, maliit pa. Ayan, ayan. Ayan, daming munggo, oh. Ayan ang balantiyong. Balantiyong. Ayan, mga munggo. Sari-sari ang tanim ko, guys. Ayan. <laughs> Nakakatuwa. Mm-hmm. Dami, oh. Munggo, daming munggo. Maganda magtanim ng munggo dahil kahit saan mabubuhay talaga, kahit saan ano, lupa. Mm. Ayan.